Guys, andito tayo sa ano, sa Buhay Forest, Magallanes na yun, ano, magandang lugar. Okay. Ah, napakarami. Papay tayo ng mamastas. Haba ng pila. May entrance pala. Yan. Tara guys, kagana ko kayo nandito, tutur ko kayo. Yan, ang bahala niya. Pipila muna kami. Kasi ano, ang pila, napakahaba. Siyempre. Walang pila. Dulong-dulo tayo na ito. Haba oh. Yari. Haba pila. Sa pinakadulo tayo. Kaya pala yung iba, dito na pumarada. Ayan ko to. Sasap. Okay. Ayan. Fill up namin ang form. Mismo, fill up niya na. Ito. Simula na mag-video. Pam, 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 pam. Malapit na kami. Bayaran mo muna. Parang babayaran ka.
Dito po.
Contact tracing box. Ayan. Shoutout, ma'am. Maraming tao rito lagi, ma'am.
Weekends po, sobrang dami.
Weekend. Yun lang. Doon. Natsyempo tayo, weekends. <laughs> Kaya maraming tao.
Monday to Friday po, konti lang.
Okay, salamat po. Okay kami, tropa. So guys, every weekends daw maraming tao rito. Kaya alam nyo na kung anong araw kayo pupunta. <laughs> Nataon eh. Dapat ba nung Huwebes pa tayo pumunta, no?
Kaya nga.
Ayun, no? Yung trending na Buhay Forest sa Facebook. In, may login pa pala. Lapit na tayo. Sa kape na tayo.
Wala po kayo lahat, ma'am? Wala na pa ibang kagrupo?
Dapat dalawa lang po kami. Next, baka next week.
Pangalan po?
Sherilyn.
Di po yan sa amin. Doon po yan. Sherilyn.
Shout out guys, traffic papanik dahil ng trending na picture sa forest <laughs> entrance. Dahil may kahaba pila rito sa ano, Buhay Forest. Oh, nakabidyo yan. Sa Buhay Forest. Every weekends daw ganyan kahaba pila rito. Kaya kung pupunta kayo, wag weekends. Yan, napakahaba. Pati sa ano, selfie, napakahaba. Oh, hindi pa kayo matapos dyan. Napakatagal niyo naman. Yari.
Tagal to. Ah. Okay guys, pasok tayo sa loob. Adventure na. Woo! May mga obstacle. So, saan? Yan. <laughs> May selfie lang rin. So guys, yan. Buhay Forest.
Uy, doon oh.
Saan?
Kaduyan, wala tayong
Buhay Forest. Kaya pala, aka pagod, nakakapagod. Hiningal sa pagpanik. Ay. Napakaganda rito guys, punta kayo. Yan. Ya, punta tayo sa may ano. Yan, pugad. So guys, papahinga tayo sa taas. Pugad. Pugad ng mga mulawin. Woo! Pagod. Ah. Ah. Shoutout, Marlo. Yes, mama, sayang kita dito. Sa tropang Netpass. Shoutout, tayo sa next week. Puro post eh. Na yan. Mga
Hi! Hi po. Yung pa sa kalahati.
Pagod na. Tingin tayo. Pagod. Pakita na, pugad.
Hilo. Nahilo ako.
Ulit rin. Mataas.
Pagod ah. Ang bis, ganda. Oh. Oh. Smiyo. Kakahingal. Tapos tayo to, pa tayo. Nakapagod. Pataas. Okay, okay. Ganda, may daanan mo. Nakakapagod. Ang taas. Oh. Oh. Tayo mo muna. Tara. Hindi tayo. Pagod. Pagod.
Ito na.
Step.
No.
Pagod. Parang Mount Maculot.
Depende sa kadami. Pero pag isang event, dalawang
Kaya pala marami nagdi-deliver dyan at maraming nakakuha ng mga karton-karton dyan. Kahit wala namang.
Five first.
Kunti na lang, kuya.
Okay.
Konti na lang.
Konti na, pasensya ko, pagod.
Mga 10 balik.
Tingnan mo tayo. Bakit ulit? Okay.
Ganun talaga. Huwag kayong mag-ano kasi hindi naman, oo, pwede naman.
Wag pilitin, pwede naman magpahinga.
Pahinga-pahinga ng konti.
Shoutout mo si ate sa vlog ko.
Makakarating din. <laughs>
Para sa viewers. Ay, nakakapagod.
Ano viewers?
Pre, panira ka talaga. Sayang lang pag-akyat.
Oo nga.
Pagod.
Wow, 13. Ang galing naman natin.
Guys, matarik.
Matarik na siya.
Oo. Pakita mo yun.
Look at that.
Pugad lang.
Oo. Walang trail.
Napakaganda. Pugad lang to talaga meron.
Walang ibon.
Wala. Baka lumipad.
Ayan na pala eh.
Oo. Para sa subscriber.
Pag ako tumumba dito, gulong talaga. <laughs>
Ano, vlog pa. Pwede mo, 10%.
Dito na tayo sa taas.
Pagod. Ano tayo?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ay naman tayo rito. Ay! Vlog pa more. Napakahirap. Ah. Ayan guys, napakaraming tao.
Ano ko, Isma? MP pa!
Sobrang dami, nakakapagod. Eto na yon, 30 pesos. Wala pa yung pugad. Woo! Oh.
Sunod na ride natin, wag na yung ganito ah.
Tabi dar. Ayan, mga ano, parami pa. Ha. Mga kasabay namin.
Hindi na kayo nadala sa 1,000 steps? Ano? Hindi, at least ito medyo kalma-kalma pa yung sa Rizal.
Daming tao.
Walang pahingahan to.
Daming rider, halos lahat riders.
Yung girlfriend ko, tinaguan ako.
Oh, pagod. Kasi ayun pala yung trending na pugad. Ha.
<clears throat> Ang trending na pugad. May pila. Ay, pila oh. Oo.
Wala naman nakapila.
Pugad.
Ay, basta pupunta tayo dito.
Yun yung dulong pugad.
Bagay ko sa kasi na yung
Yan. Oh, guys, nakakagaling natin sa taas, bumaba na tayo. Pahinga na tayo dito sa baba. Kasi medyo nakakapagod, nakakahapo. Yan. Ayun nga, nakita nyo naman yung bagong pasyalan sa Cavite. Dito sa Magallanes, Cavite. Buhay Forest. Sa mga nagbabalak pumunta dyan, madali lang. Tsaka kung ayaw nyo masyadong maraming tao, huwag kayo pupunta ng weekends. Maraming kayo makakasabay. So hanggang dito na lang. See you sa next vlog ko.